Hindi mo na hilahin.
Wala. Hindi yan hihilahin, ayusin nga.
Ayusin lang natin. Titingnan ko lang. Tingin, patingin, patingin ng ipin.
Ay, titingnan ni Isa.
Patingin. Yan. Wag mong, tago mo yung kamay.
Huwag mong hawakan.
Yan.
Hihilahin ay. Hindi yan eh.
Ayan mo lang, ayan mo lang.
Bibidyo lang ni Daddy.
Video natin.
Hindi yan.
Ito na tali ko.
Ang bola. Ha?
Mamaya. Ba't ginagano lang yung pay?
Ayan mo. Pero yung ganun yan.
Nagganyan ako dati sa pinto eh. Ginanon yung pinto.
Yes, correct. Paano tayo ng bola? Wait lang, wait lang, wait lang. Asan yung...
Oh.
Dito na! Dito, halika dito.
Ay ko.
Sipain mo yung bola. Dali, sipain mo. Yung bola.
Ah!
Ilagay mo yung bola dyan. Tapos sipain mo, tamaan mo ito, dali. Dali na. Doon mo ilagay.
Sige na, play nga kayo ni Dede.
Yan. Tapos sipain mo ito, dali. Sipain mo yung bola.
Ah, layo, ayoko. Ayoko tanggal.
Hilahin mo.
Sige na.
<laughs>
Ayun na yung kuko.
O, lagay mo dyan. Lagay mo dyan. Sipain mo. Sipain yung bola, dali na. Sipain mo.
Sipain mo!
Bakit?
Sipain mo yung bola.
Ayoko, nakakatakot.
O, ito, gagawin mo lang yan, oh. Ganun mo. Pagulungin mo.
Pagulungin mo!
Pagulungin mo.
Ganun mo!
Eh, papa!
Bigla, bigla yung ganun, oh. Dali na. Oh, dali.
Ang layo naman yun.
Dali na. Oh, sige daw. Tama mo, dali. Tama mo. Hindi mo tatamaan yan. Oh, dali.
Ba't pala ano?
Max, Max, tamaan mo si Max. Dali na. Si Max, dali. Tamaan mo si Max, dali. Dali na.
Max!
Dali. Eh, buray na. Wala, natanggal.
Wala, hindi.
Hindi mo natanggal. Hugot ang sangipin. Dali.
Wala. Oh, wala si ngipin.
Ayan, natanggal na ang ngipin. Ah.